Mga idol, good evening dyan sa inyo mga idol. Ngayon dito ko mga idol, bumibili na ko ng ay party kasi ngayon, birthday sa bunso sa anak ni Sir. Ayun. Bumibili ako ng laki ng mga pinggan, no? Mga plato mga idol, no? Pinggan na lalagyan ng pagkain. Apat na pinggan malalaki. Dito yon mga idol, yung eh, mga bilihan. Bilihan ng kuan mga idol. Yung mga laham, mga kani, ah, pagkain ba? Pagkain nila. Pag may mga pag may mga parte-parte mga idol. Oh, mga idol, yan. Apat na malalaki oh. Malalaki mga idol. Ayan mga idol, dito mga idol. Ayan dyan, oh. Yung mga kambing, karnero para tupa. <laughs> Mga tupa mga idol. Ayan dito. Pag may mga parte-parte, yung mga dinner mga idol. Ayan dito, mga ito yung bilihan talaga dito. Dito paborito yun ni Sir. Ayan, dala ako ng apat. Birthday kasi sa anak nila. Ayan, marami mga bata doon. Uh, pati eh, mga malalaki na rin, eh, mga kamag-anak ni Sir, kamag-anak ni Madam. Kaya uh, ito mga yan, no. Diyan, papasok ko sa loob. Ayan, mga idol. Papasok ako dito sa ayan.